Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.
<laughs> Ayun oh, ganda oh. Uy, may bato. Mga wire oh. Ah, nagdadagdag sila ng mga wire. Saan tayo dadaan oh? Bilis nila. Ah!
Oo. <laughs> Okay ka lang, love? Ha? Okay ka lang? Businaan natin yung mga nadadaanan natin. Nakakasalubong pala. Sige. <laughs> May mga kopro. What's happening? Uy. <laughs> Naipitan. Sarap talaga magbiyahe pag merong mga convoy. <laughs> Ayos lang yan. Ito na tayo sa patag. Shit. Parang wala naman yata dyan, oh. Nanakot lang yata eh. Mamaya tingnan natin. Bula. Shit, love na love. Alam naman na.
Nagsulong ko
Kaya nga. Walang niya. Tinotoo niya ah. Tinotoo niya. Isa lang. Yung mga. Ay, mababasa yung ano. Casiguran Aurora.
Ayan.
May picture daw eh.
Hindi na kita.
<laughs> Hindi ko makita, no? So, pwede naman, oh. Ay, no, kita naman pala.
Ano?
Ha? <laughs> Isa-isa pwede. Picturean ko kayo. Doon naman tayo sa I Love Casiguran.
Hindi yun I love Casiguran.
Ha?
Hindi yun I love Casiguran.
Ano ay?
Wadi.
Ano?
Wadi Casiguran.
Ay, wag iba. <laughs> Akala ko I love. I love you pala. Hindi siya sabi ni Wedo.
Ha?
Na Jim.
Ba? Hindi naman yan. Hindi ah.
Agricultural na naman yan, nakalagay.
Agricola.
Ha?
Agricola.
Ah, baka ito rin yun siguro. Wadi. Wadi pala. Wadi. Wadi pala, Wadi.
Sarado mo na.
Sama natin si Doc Sir. Yan, magpipicture-picture muna sila dito. Picture-picture muna tayo. Okay ka lang, love? Okay ka lang, love? <laughs>
Bakit? Dito.
Wadi. Ano kaya ang ibig sabihin ng Wadi? Uy, video muna! <laughs> Habang may sound. <laughs> Our Lady of Ermita. Pwede ba umahon doon?
Doon.
No?
Oo nga.
Akyat. Pwede pala umakyat, ano? Bawal yata. Inahon pa talaga. <laughs> Ginagawa. Parang may sumigaw kanina. Kayo ba yung sumigaw? Ano kaya yan, ano?
Libingan yan, ano?
Taas.
Nakita na sila na rambutan na mo.
Ayan, so dito nga pala tayo ngayon sa Ermita ng Casiguran, Aurora. Nag-voice over ako kasi biglang nawala yung mic ng ating GoPro. Kaya ayan guys, nakikita nyo naman, di ba? Kitang-kita yung buong Casiguran dito sa spot na to.
Ayan o. Eduardo Jacob. Shoutout. Ayan, shoutout nga rin pala sa aking pinakamamahal, Charmaine Quirino.
Lagyan niyo ng bakaw.
Ito nga pala yung pangmalakasan namin, no, sa bangkingan.
Video takeover tayo ngayon. Tayo magbi-video. Ayan.
Anong ginagawa natin?
Ayan. Abang preparation yan, brother.
Hindi dyan. Naayos natin yung mga ano ngayon.
Lalagyan natin ng ano, pang tinda to eh. Magtitinda tayo sa beach ngayon. Sa beach tayo magdadagat. Pwede ba yun?
Bubok na lang.
Ayun oh, magaling po niya oh. Yun palang preparation yan eh.
Ating barko. Umalis na.
Anong ginagawa niya dyan ay?
Tatakbo! Tumatakbo!
Yun lang. Grabe naman yun oh. Ang tindi po niyang preparation na yan ah.
Hindi na yung ano baka abot-abutin nila. Pag nalaglag pa, hindi pababa naman.
Naku, parang ulan naman.
Oo, kaya mo, masarap yan.
Kaya mo? Payong, magdala kayo payong. Sigurado.
Mayo.
Yun lang.
Sabaw-sabaw yung pagkain natin, ano?
Alright. Tayo boy! Right! Right! Nalaglag din yung mga gamit natin ah. Woo! Una na kami! Bagsakan oh. Bagsakan ng gulay. Oh, laki.
Sana kumuha natin eh.
Oh. Take off. Boy, yung natin tubig baka tumapon. Yung tubig ba ah?
Pre.
Ilawan mo ba eh?
River crossing.
River crossing oh. Grabe yung tulay nila oh. Oh, may hanging bridge pa dun oh. Alis pa rito ah. Oh, delikado yan boy. MotoGP yung ginagawa mo boy ah. Grabe yung service natin boy. Ang tindi niyan boy.
Ito na po tayo sa ating destination.
Destination for today.
Ano pa yung pinakadulo?
Ay grabe naman dulo nga niya.
Kakanan lang tayo rito. Tapos, ayan.
Solid nga niyan. Oh. Naka! Delikado rito. Baka susok-susok pa tayo dito. <laughs> Yun lang. Hindi nakakayanin yan dyan boy. Tulak, tulak boy, tulak.
Boy, kailangan tulak to, boy. Ah! Ang init! Boy, baka naman, boy. <laughs> Lupit eh. Oh, manin. Okay, destination na po tayo.
Alright.
Grabe naman to. Ang tindi ng dalawang to. Kung saan saan nakakarating. Yun oh.
Pwede pa naman umabot dito yung tricycle eh. Gusto mo eh.
Hirapin tayo umalis yan mamaya.
Pwede, dito.
Ako, matinik to, boy. Masusugat yung driver niya na oh. Eh, ganyan kalupit si Kuan, Joshua Moto. Oy, masusugat ka dyan oh. Op.
Okay, tara. Ayun o. Ganun mo na lang ihawi mo.
Dito, dito. Yan.
Oh, sa damo, padaanin mo para hindi mabalaw sa damo.
Grabe dito ah. Sige pa boy, sagad mo boy, dito boy. Tayo. Solid oh. Woo! Amin oh.
Mga transit talaga yung nabuo talaga.
Buko juice.
Malalim yung pundasyon niyan.
Grabe naman to.
Baka nakabox yung pundasyon niyan, gano'n, ano? Palubog yan, nakabox. Yeah. Okay, video natin sila. Tapos video natin sarili natin. <laughs> At sa bawat minuto.
Naglalakad-lakad ka na lang gano'n, tapos ganun ganun ka.
<laughs>
Ayan boy.
May laman pa yan.
Uy, sugpo yan boy ah. Ayan boy.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.